Samantala, sa kabila ng mga nangyayaring insidente sa N A I A, tiwala pa rin ang D O T R na hindi ito makakaapekto sa mga foreign investor na nais mamuhunan sa bansa. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Aminado si Transportation Secretary Jaime Bautista na napag-usapan ng mga potential investor ng Manila International Airport sa France ang insidente ng nakawan sa paliparan. Ang paglunok umano ng screening officer sa dolyar na kinupit mula sa isang dayuhang pasahero. Gayunman, pagtitiyak ng kalihim, hindi naman natinag ang mga investor.
Hindi maganda kasi yung ah, naging image eh, no? Ah, but ah, yun namang mga investors natin, ah, I'm sure alam nila that ah, this is an isolated case, no? Ah, naintindihan din naman nila na ah, merong talagang mga tao na hindi sumusunod doon sa ating mga ah, gustong ipatupad, ano? And ah, napag-usapan din namin yan, na iba sa kanila ay ah, na meron silang mga opinion na ito ay ah, isolated case nga, no? And ah, siguro as far as yung kanilang interest ah, is concerned, no, ay nandun pa rin.
Dagdag pa ng kalihim, nakipag-ugnayan na sila sa N B I at P N P upang mapabilis ang investigasyon sa pinakahuling insidente ng nakawan sa N A I A. Ginanap sa France at Singapore ang roadshow para sa pagsasapribado ng Ninoy Aquino International Airport. Dito ikinatuwa ng kalihim ang paglahok ng mga European at Asian countries. Ayon kay Bautista, upang masunod ang international standard na itinakda ng International Civil Aviation Organization, kinakailangang mapabuti ang pasilidad ng N A I A kung saan kinakailangan ng pribadong sektor na mag-ooperate dito.
We met with uh, more than three hundred people, ano, na who are uh, interested, no? Hindi lang ah, para mag-operate ng ah, Manila International Airport, but para tumulong dun sa other aspect of operations, no? Although ang hinahanap natin talaga ay yung private sector uh, who will uh, do the operations and maintenance.
Anim na ang bumili ng bidding documents para sa pagsasapribado ng paliparan at ngayong hapon, nagsagawa na rin ng pre-bidding conference ukol dito. Karen Villanda para sa Bayan.